Ayan ang peace offering, dinalhan ka pa ng red roses para magbati na kayo. Ang tapang naman. Deadma na si Papi kahit nanunuyo sa Showtime Live. Ganyan kamahal si Chinita Princess. Ano man ang tampuhan na iyon, willing magbaba ng pride. Ganitong relationship ang mapapasana all. Sa sobrang healthy, walang toxic, walang issue. Sadyang mga haters lang ang nagbibigay ng malisya o ikakasira ng dalawa. Kung noon si Kimmy ang palaging nanunuyo sa relasyon nila ni Xian, ngayon ay napakasarap malaman na siya ang ginagawa. Literal na prinsesa, spoiled na spoiled ni Papi. Ayon nga sa mga komento, kung ikakasal man sila, isa ako sa magiging masaya. Mukha lang kasing seryoso lagi o masungit si Paulo. Ngunit sa totoo lang, napakabait na tao at marespeto. Yung iba nga eh, kung sino pa ang mabait, siya pa itong may tinatagong pag-uugali na nakakagulat minsan. Mga pakitang tao, mga todo husga dyan sa KimPau, make sure muna na perpekto at walang kapintasan. Kasi kahit walang ginagawa ang KimPau, panay ang pang-iinsulto nila. Ayon pa sa isang komento, ay, kilig naman, haba ng hair, todo suyo, kahit nasa oras ng trabaho pa si Kimmy. Ayan ang tunay na lalaki. Sana all may Paulo Avelino. Grabe din ang support ng mga staff at mga co-host ni Kimmy. Anong say ninyo rito? Inggit na rin ba kayo, mga haters?